Isipin na namuhay ka ng walang gaanong direksyon o layunin sa mahabang panahon. Nagsusumikap ka ng husto upang mahanap ang iyong paraan, ngunit tila patuloy na tumatama sa mga patay na dulo. Pagkatapos ay manalangin ka sa Diyos para sa patnubay at ipinakilala ka niya sa banal na Espiritu. Sa sandaling tanggapin mo at magpasakop sa banal na Espiritu ng Diyos, maraming kapansin-pansing palatandaan na magpapatunay nito. Siya ay may kakaibang presensya na nagniningning at nagbabago ng buhay. Yan ang titignan natin sa video na ito, 7 Signs That Show You Now Have the Holy Spirit Inside You. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon na makapunta sa channel na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-subscribe at tiyaking i-on mo ang notification bell para sa higit pang mga nakakaimpluwensyang video. Nais ng Diyos na buksan mo at kilalanin ang mga gawa ng banal na Espiritu sa iyong buhay. Kaya't bigyang pansin at subaybayan ang video na ito hanggang sa dulo, magkasama din tayong magdasal ng ilang mga panalangin na magpapabago ng buhay. Bilang isang Kristiyano, naniniwala ka sa kapangyarihan at presensya ng banal na Espiritu, hindi ba? Ang banal na presensyang ito ay ang ikatlong persona ng Holy Trinity. Siya ang pinagmumulan ng patnubay, lakas, at karunungan para sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Bago umakyat si Jesucristo sa langit, nangako siya sa kanyang mga disipulo. Sinabi niya na nanalangin siya sa Diyos na magpadala sa kanila ng isang katulong at isang mang-aaliw sa katauhan ng banal na Espiritu. Makikita mo ang isang maliwanag na pagbabago sa kanilang buhay kapag ang banal na Espiritu ay dumating sa kanila, nagsimula silang gumawa ng mga bagay na hindi nila kayang gawin noon. Ang presensya ng banal na Espiritu sa iyong buhay ay isang malalim at nakakapagpabago ng buhay na karanasan. Sa sandaling pumasok siya, nagsimulang mangyari ang mga hindi kapani-paniwalang bagay. Ginagabayan ka niya, binibigyang kapangyarihan, binabago, at binabago ka sa larawan ni Kristo. Pinupuno niya ang iyong buhay ng isang kahulugan ng layunin na nagmumula lamang sa Diyos. Ngunit paano mo malalaman na puspos ka ng banal na Espiritu? Napakadaling ipagkamali ang lahat ng ito bilang nagkataon lamang. Well, hindi naman ito nagkataon. Ang ilang mga palatandaan ay nagpapahiwatig ng presensya ng banal na Espiritu sa iyong buhay. Maaaring hindi ito malinaw sa simula, ngunit habang lumalaki ka sa iyong kaugnayan sa Diyos, nagiging maliwanag ang mga ito. Habang mas marami kang natututuhan tungkol sa banal na Espiritu, mas natatanto mo na siya ang sagot na hinahanap mo. Kaya, ano ang mga palatandaang ito? Numero 1. Ang pagpapakita ng mga bunga ng banal na Espiritu sa iyong buhay.
Sinasabi sa Galatia 5 oras 22 minuto, 25. Datapuwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga bagay na ito, walang kautusan. Ang mga kay Kristo Jesus ay ipinako sa krus ang laman kasama ng mga pagnanasa at pagnanasa, yamang tayo ay namumuhay ayon sa Espiritu, tayo ay patuloy na naayon sa Espiritu. Ang mga bungang ito ay mga tagapagpahiwatig ng presensya ng Banal na Espiritu sa buhay ng isang tao. Ang pagpapakita ng mga bungang ito sa iyong buhay ay isang palatandaan na ikaw ay lumalakad sa Espiritu. Ang Banal na Espiritu ay madalas na tinutukoy bilang ang Espiritu ng kapayapaan. Ito ay dahil sa pamamagitan lamang niya mararanasan mo ang pag-ibig ng Diyos, tunay na kagalakan, at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Kapag namumunga ka ng mga bungang ito, pinatitibay nito ang pananampalataya sa iyong puso. Maaari kang maniwala na anuman ang mangyari, ang Diyos ang may kontrol. Ang pananampalatayang ito ay nagdudulot ng pasensya at pagpipigil sa sarili sa bawat sitwasyon. Tinutulungan ka ng Banal na Espiritu na lutasin ang mga hindi pagkakaunawaan ng mapayapa at mapagmahal. Binibigyan ka rin niya ng karunungan upang ipalaganap ang pag-ibig ng Diyos sa lahat ng iyong nakakaharap. Ang lahat ng mga bungang ito na nagpapakita sa iyong buhay ay isang malinaw na tanda ng presensya ng Banal na Espiritu. Bilang 2. Tapang at katapangan. Ito ay isa pang palatandaan na nasa iyo ang Banal na Espiritu. Binibigyan ka niya ng katapangan at lakas ng loob na harapin ang mahirap at napakabigat na mga sitwasyon. Sinasabi ng Biblia, ang Espiritung ibinigay sa iyo ng Diyos ay hindi nagpapahiya sa iyo, sa halip, binibigyan ka niya ng kapangyarihan, pag-ibig, at disiplina sa sarili. Ano pang ebidensya ang kailangan mo? Sinasabi ng kasulatang ito ang lahat. Nasa iyo ang Banal na Espiritu na nananahan sa iyo, kung kaya't maaari mong harapin ang lahat ng mga paghihirap na iyon, ang parehong mga paghihirap na nagpabigat sa iyo noong nakaraan. Tandaan ang mga aaliw na ipinangako ni Jesus sa kanyang mga disipulo bago siya umakyat sa langit. Nang dumating siya sa kanila noong araw ng Pentecosts, pinuspos niya sila ng katapangan. Ang parehong mga disipulo na patuloy na tumatakbo at nagtatago sa takot pagkatapos umalis ni Jesus ay lumabas ng may tapang. Nakaulat sa Biblia na nangaral si Pedro, at mahigit 3,000 katao ang nakatanggap ng kaligtasan sa isang gabi. Hindi ba ito kamangha-mangha?
Ang parehong Pedro na itinanggi si Jesus bago ang kanyang pagpapako sa krus dahil sa takot sa pag-uusig ay hindi kailanman nanatiling pareho pagkatapos ng araw na iyon. Nagbago ang kanilang buhay, at lahat ng nakakakilala sa kanila noon ay nagtaka kung ano ang nangyari. Kapag ang kapangyarihan ng banal na Espiritu ay nahayag sa iyong buhay, pinalaya ka niya sa mga tanikala ng takot. Tinutulungan ka niya na magsalita ng katotohanan at ipagtanggol ang pananampalataya laban sa pagsalungat. Hindi ito titigil doon. Tinutulungan ka rin niya na ipahayag ang mabuting balita ni Jesucristo sa isang nawawalang mundo. Sa puntong ito, magsisimula kang makakita ng replay ng eksenang naganap noong araw ng Pentecost. Isang pagkakamali na isipin na sa pamamagitan ng iyong mga kakayahan ay ibinabahagi mo ang ebanghelyo sa mga tao at tumugon sila ng positibo. Ang banal na Espiritu ang nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob na humakbang upang mangaral, at siya ang nagkumbinsi sa bawat kaluluwang pinangaralan mo na tanggapin ang mabuting balita ni Jesus. Bilang ikatlong, mga espiritual na kaloob at kakayahan. Ang mga espiritual na kaloob ay ang mga gawain ng banal na espiritu sa buhay ng isang tao, hindi para sa iyong kapakinabangan lamang, kundi para tulungan kang maglingkod sa Diyos at sa mga taong nakapaligid sa iyo ng mas mabuti. Ang pagpapakita ng mga kaloob na ito ay tumatagal ng iba't ibang sukat. Maaari silang maging sa anyo ng pangangaral, pagtuturo, pagpapagaling, at higit pa. Minsan, binibigyan ka pa niya ng diwa ng pag-unawa. Kapag napansin mo ang lahat ng ito sa iyong buhay, huwag mong ipagpalagay na nagkataon lamang ito. Ito ay tanda na ang banal na Espiritu ay kumikilos sa iyong buhay. Walang sinuman ang natututo o nakakakuha ng kaloob ng propesya o pagpapagaling mula sa isang paaralan, kahit isang simbahan. Gaano man ka-grounded sa isang simbahan, kung wala kang banal na espiritu sa iyong buhay, walang pagpapakita. Isaalang-alang ang kaloob ng pagsasalita ng mga wika, halimbawa. Ang kaloob na ito ay madalas na hindi maunawaan. Ang ilang mga tao ay nag-isip na ito ay tungkol sa paggawa ng mga kakaibang tunog o pagsasalita ng walang kwenta, ngunit ito ay hindi isang tumpak na pag-unawa sa kaloob na ito. Ito ay ang kakayahang magsalita sa isang wika na hindi mo natutunan. Ang layunin ng kaloob na ito ay makipag-usap sa Diyos at sambahin Siya. Hindi ito isang bagay na mararanasan ng lahat, ngunit para sa mga gustong tumanggap, ito ay isang makapangyarihang tanda na nasa kanila ang banal na Espiritu. Nang ang banal na Espiritu ay dumating sa mga alagad, sila ay nagsimulang magsalita ayon sa ibinigay sa kanila ng Espiritu. Ito ang unang pagpapakita ng mga wika.
Kaya, ang pagsasalita ng mga wika ay hindi tungkol sa paggawa ng mga random na tunog, ito ay tungkol sa pagsasalita sa isang wika na hindi mo natutunan sa pamamagitan ng banal na espiritu. Ang banal na espiritu ay nagbibigay ng iba't ibang mga regalo sa mga tao batay sa layunin ng Diyos para sa kanilang buhay, at ang sa iyo ay dumating batay sa pagtawag ng Diyos sa iyong buhay din. Huwag isipin na dahil ang iyong tagapagturo ay may kaloob ng propesya at pag-unawa, ang sa iyo ay dapat na pareho. Ito ay hindi isang mana na nakukuha mo mula sa iyong espiritual na ama. Tandaan, sinasabi ng Biblia, kung ang iyong kaloob ay propesya, kung gayon ay dapat kang manghula ng may pananampalataya, at kung ito ay pagtuturo, kung gayon ay magturo. Kung ito ay upang magbigay ng lakas ng loob, magpatuloy ka at pasiglahin ang mga tao. At upang koronahan ang lahat ng ito, kung ito ay upang manguna, magbigay o magpakita awa, gawin mo ito ng may masayang puso. Ngunit sa lahat, tandaan na ang mga kaloob na ito ay para sa kaluwalhatian ng Diyos at sa pagpapatibay ng kanyang simbahan. Habang lumalago ka sa pananampalataya, tinutulungan ng banal na espiritu na paunlarin at pinuhin ang mga kaloob na ito. Sa proseso, maaari ka pang makatuklas ng mga bagong regalo na hindi mo alam. Ito ay bahagi ng proseso ng espiritual na paglago at pag-unlad. Habang lumalaki ka, nagiging mas handa kang maglingkod sa Diyos at higit na katulad niya. Bilang apat, isang malakas na pagnanais para sa salita ng Diyos. Kapag nasa iyo ang banal na espiritu, pinupukaw niya ang matinding pagnanais na pag-aralan at pagnilayan ang salita ng Diyos. Binuksan niya ang iyong mga mata sa mga katotohanan ng banal na kasulatan at pinaliliwanag ang iyong isipan. Tinutulungan ka nitong maunawaan ang kahulugan at kaugnayan nito sa iyong buhay. Ang sabi sa Juan 16 na oras 13 minuto, marami pa akong sasabihin sa inyo, na higit pa sa kaya ninyo ngayon. Ngunit kapag dumating na siya, ang Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Hindi siya magsasalita sa kanyang sarili, siya ay magsasalita lamang kung ano ang kanyang naririnig, at sasabihin niya sa iyo kung ano ang darating pa. Ito ay si Hesukristo na nagsasalita sa kanyang mga disipulo bago siya umakyat sa langit. Ang ibig sabihin ng banal na kasulatang ito ay tutulungan ka ng banal na espiritu na maunawaan at mailapat ang salita ng Diyos sa iyong buhay. Sa pamamagitan niya, magsisimula kang makatanggap ng malalalim na paghahayag mula sa Diyos.
Nagbibigay ito sa iyo ng mas mataas na kamalayan sa presensya ng Diyos sa iyong buhay. Mas naaayon ka sa kanyang tinig at sa kanyang pamumuno, na ginagawang mas madali para sa Diyos na gabayan ka sa landas na itinakda sa harap mo. Ang salita ng Diyos ay nagiging pinagmumulan ng espiritual na pagpapakain na nagpapanatili sa iyo sa iyong paglalakad kasama ang Diyos. Ang kamalayan na ito ay nagpapahintulot sa iyo na mas maunawaan ang kanyang kalooban. Dadalhin ka rin nito sa mas malalim na lapit sa Diyos at mas matibay na pananampalataya sa kanyang mga pangako. Hindi lang iyan, siya rin ang nag-aapoy sa loob mo ng pagkahilig sa panalangin. Pinahahangad ka niyang makipag-usap sa Diyos nang sa gayon, kung hindi mo pa nagagawa, mahihirapan ka. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging isang mahalagang gawain na nagpapalalim ng iyong kaugnayan sa Diyos. Mga minamahal, ang banal na Espiritu ng Diyos ay tulad ng isang personal na tagapagsanay para sa iyong espiritual na buhay. Itinulak at hinahamon ka niya na lumago sa pananampalataya. Kung paanong hinihikayat ka ng isang pisikal na tagapagsanay na gumawa ng higit pang mga reps o dagdagan ang bigat na iyong binubuhat, hinihikayat ka rin ng banal na Espiritu na manalangin, mag-aral, at hanapin ang Diyos ng higit pa. Ang pagnanais na gawin ang mga bagay na ito ay isang palatandaan na ang banal na Espiritu ay kumikilos sa iyong buhay. Habang patuloy kang lumalakad kasama siya, mararanasan mo ang matinding pananabik na makilala siya at maging higit na katulad niya. Numero 5, kababaang loob at pagsuko. Ang pagpapakumbaba at pagpapasakop ay dalawang mahalagang katangian na dapat taglay ng bawat Kristiyano. Ang mga ito ay mga palatandaan din na makikita kapag nasa iyo ang banal na Espiritu. Sinasabi ng Biblia na ang banal na Espiritu ay banayad at mababa ang puso. Bilang resulta, kapag siya ay nasa iyo, dinadala ka niya sa ganoong estado ng pagpapasakop. Hindi ito nangangahulugan na magiging masunurin ka sa anumang bagay, kundi sa kalooban ng Diyos. Inalis ng banal na Espiritu ang iyong pagmamataas at pag-asa sa sarili. Tandaan, ang Diyos ay lumalaban sa bawat mapagmataas na tao at nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Dahil ang banal na Espiritu ay hindi mapagmataas, pinapaamin ka niya na wala ka kung wala ang Diyos. Hindi ito magiging madali, ngunit tutulungan ka ng banal na Espiritu na malampasan ito. Hindi lang ito. Hinahamon ka rin niya sa kasalanan, inaakay ka sa pagsisisi, at tinuturuan kang sumuko ng lubusan sa Diyos. Ito ay mga pagpapahayag ng iyong pagtitiwala sa soberanya ng Diyos, at ito ay nagpapakita ng iyong pagpayag na payagan ang banal na Espiritu na pamunuan ka. Habang isinusuko mo ang iyong sarili sa Kanya, binabago ka niya sa larawan ni Kristo, na inaayon ka sa Kanyang kalooban at layunin.
Mayroon pa bang mga palatandaang makikita mo kapag pumasok sa iyo ang Espiritu Santo? Siyempre. Numero 6, pagmamahal at paggalang sa Diyos. Ang isa pang palatandaan na nasa iyo ang banal na Espiritu ay ang labis na pagmamahal at paggalang sa Diyos. Ang banal na Espiritu ay nagpapakilos sa iyo na ibigin ang Diyos ng buong puso, kaluluwa, pag-isip at lakas. Ang pag-ibig na ito ay hindi isang pakiramdam lamang, ito ay isang malalim at matibay na pangako na palugdan ang Diyos sa lahat ng oras. Kahit na sa patuloy na mga kaganapan ng karanasan, ang pag-unawang ito ay nagbibigay sa iyo ng higit na kahulugan ng iyong lugar sa plano ng Diyos. Binibigyan ka ng banal na Espiritu ng panibagong pakiramdam ng kamahalan ng Diyos at pagnanais na sambahin siya ng buong puso. Ito ang nagbubunga ng taimtim na paggalang at pagnanais na sundin ang mga utos ng Diyos. Ang paggalang at pagmamahal na ito sa Diyos ay makikita sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kapag ang banal na Espiritu ay nasa iyo, hindi mo magagawang labanan ang pagbabagong dulot ng kanyang presensya. Numero 7, kalayaan mula sa kasalanan. Kapag nasa iyo ang banal na Espiritu, ang iyong pag-ibig sa Diyos ay nagdudulot sa iyo ng pagkamuhi sa kasalanan. Pinupukaw niya ang matinding pagnanais na mamuhay ng isang buhay na nagpaparangal sa Diyos. Dahil ang Espiritu ng Diyos ay banal, hindi siya maaaring tumira sa isang maruming katawan, isa na patuloy na nananabik sa iba't ibang anyo ng pagnanasa. Sinasabi ng 1 Korinto 6 oras 19 minuto 20. Hindi ba niyo nalalaman na ang inyong mga katawan ay mga templo ng Espiritu Santo, na nasa inyo, na inyong tinanggap mula sa Diyos? Kayo'y hindi sa inyo, kayo'y binili sa halaga. Ang presensya ng banal na Espiritu sa iyong buhay ay nagbibigay sa iyo ng tagumpay laban sa kasalanan. Kasabay nito, magiging mas makatotohanan ka tungkol sa makasalanang kalikasan ng iyong laman. Hangga't ikaw ay tao, ang dyablo ay magdadala ng ilang mga tukso sa iyo paminsan-minsan. Ngunit ang banal na Espiritu ay magbibigay sa iyo ng kakayahang magtagumpay. Ito ang parehong bagay na nangyari kay Jesus pagkatapos niyang mag-ayuno ng 40 araw at gabi sa ilang. Ang banal na Espiritu ay isang makapangyarihang puwersa na nagliligtas sa iyo mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Ngunit kahit na magkasala ka, mabilis kang magsisi, humingi ng kapatawaran sa Diyos, at gagawa ng mga pagbabago upang talikuran ang kasalanan. Makakahanap ka ng lakas sa biyaya ng Diyos upang madaig ang tukso at lumakad sa katuwiran. Mahal na anak ng Diyos, ang mga palatandaan ng presensya ng banal na Espiritu sa iyong buhay ay hindi nilayon upang makatawag pansin sa iyo.
Sa halip, ang mga ito ay patunay ng sari-saring presensya ng Diyos. Ngunit kung masyado kang abala sa ibang mga bagay, maaari mong tuluyang mapabayaan ang Espiritu ng Diyos, kahit hindi mo ito namamalayan. Magdudulot ito ng pinsala sa iyo. Kaya, habang ang banal na Espiritu ay nasa iyo, mag-ingat sa mga bagay na iyong ginagawa. Sinasabi sa Efeso 4 oras 30 minuto, 32. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na kasama niya sa inyo'y tinatakan para sa araw ng pagtubos. Alisin ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot, at galit, awayan at paninirang puri, kasama ang lahat ng anyo ng masamang hangarin. Maging mabait at mahabagin sa isa't isa, na nagpapatawad sa isa't isa, kung paanong pinatawad kayo ng Diyos kay Kristo. Huwag magkamali sa pagdadalamhati sa Kanya. Sa lahat ng iyong ginagawa, hayaan ang kasulatang ito na maging iyong bantayog. Sa pamamagitan nito, matatamasa mo ang masaganang presensya ng Banal na Espiritu. Huwag kalimutan, siya ang palagi mong kasama, gumagabay at gumagabay sa iyo sa lahat ng aspeto ng buhay. Ngunit kung pabayaan mo ang mahalagang regalong ito, mararamdaman mong nawawala at hindi ka nakakaugnay sa Diyos. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, ang tagapagbigay at tagapagtaguyod ng aking buhay, sinasamba kita. Salamat sa regalo ngayon na probisyon, proteksyon, at pangangalaga. Salamat dahil hindi mo ako pinahintulutang makakita ng kahihiyan at kasawian. Iginagalang ko ang iyong pangalan magpakailanman. Maawain Diyos, patawarin mo sana ako sa bawat kasalanang nagawa ko. Linisin mo po ako at bigyan ako ng malinis na puso upang paglingkuran ka sa lahat ng oras. Matuwid na Diyos, nagpapasalamat ako sa kaloob ng banal na Espiritu sa aking buhay. Salamat sa lahat ng bagay na aking tinatamasa dahil sa kanyang presensya. Ito ay isang pambihirang pribilehiyo na hindi ko ipinagkakaloob. Ngayon, binuksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga palatandaan ng presensya ng iyong banal na Espiritu. Mangyaring tulungan akong gamitin ang kaalamang ito sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Tulungan mo akong mamuhay ng may pag-iingat upang hindi ko pighatiin ang iyong Espiritu sa akin. Salamat sa pagpuno sa aking buhay ng mga kamangha-manghang bungang ito ng Espiritu. Sila ay patunay ng iyong pagmamahal sa akin. Tulungan mo akong ipakita ang iyong pagmamahal, kabutihan, at kabaitan sa iba. Tulungan mo akong magkaroon ng pananampalataya sa iyo palagi at maghintay ng may pagtitiis sa bawat yugto ng aking buhay.
Salamat sa mga espiritual na kaloob na ibinigay mo sa akin. Mangyaring tulungan akong gamitin ang mga ito upang paglingkuran ang iyong bayan at ipalaganap ang iyong kaharian sa lupa. Tulungan mo akong maging matapang at matapang sa paggamit ng mga kaloob na ito para sa iyong kaluwalhatian habang umaasa ako sa iyong lakas at karunungan. Nagpapasalamat ako sa kapangyarihan ng iyong Espiritu na nagbibigay daan sa akin na madaig ang kasalanan at tukso sa aking buhay. Dalangin ko na patuloy mo akong pabanalin at baguhin mula sa kaluwalhatian tungo sa kaluwalhatian at iayon ako sa pagkakahawig ni Jesus. Salamat sa karunungan na ibinibigay ng iyong Espiritu na gumagabay sa akin sa paggawa ng mga desisyon. Tulungan mo akong laging hanapin ang iyong kalooban at maging masunurin sa iyong mga utos. Salamat, Banal na Espiritu, sa pagiging tumulong at umaaliw sa akin sa lahat ng sitwasyon. Ikaw lang ang nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Alam kong tinatakpan ako ng iyong biyaya at awa, naway iyon ang palagi kong bahagi. Salamat sa pagbabagong nararanasan ko. Dalangin ko na patuloy kang gumawa sa akin at sa pamamagitan ko para sa iyong kaluwalhatian. Naway patuloy na manahan sa akin ang iyong Espiritu magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, mangyaring mag-like, mag-drop ng komento, magbahagi, at mag-subscribe sa channel na ito.